Sa tamang panahon, mauunawaan mo kung bakit tinanggihan ng Diyos ang ilang bagay na gusto mo at kung bakit mas magandang ipinalit niya. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Minsan, mga kuya at ate, gusto natin ng isang bagay pero hindi ito natutupad kahit anong dasal o pagsisikap. Para bang tinanggihan tayo ng Diyos, pero sa paglipas ng panahon, unti-unti natin napagtatanto na hindi pala talaga yon ang nararapat para sa atin. May mas maganda pala siyang plano, mas mabuting kapalit, mas tamang direksyon at mas makabuluhang biyaya. Kaya habang hindi mo pa nauunawaan ang mga nangyayari, manatili kang kalmado at magtiwala. Hindi lahat ng hindi ay parusa, madalas ito ay proteksyon. Hindi lahat ng wala ay pagkukulang, minsan ito ay paghahanda para sa mas saganang meron. Di ba, mga kuya at ate, may mga bagay tayong akala natin ay para sa atin, pero sa totoo lang, hindi ito makakabuti sa hinaharap. Kaya't dumarating ang pagtanggi, hindi para saktan ka, kundi para ilayo ka sa maling daan at dalhin ka sa mas maayos na bukas. Sa bawat luha, sa bawat tanong at sa bawat paghihintay, may dahilan ang Diyos. At sa tamang oras, lahat ng bakit mo ay magiging buti na lang. Huwag mo sukatin ang kabutihan ng Diyos base sa mga natanggap mo lang. Tandaan, pati ang mga hindi mo natanggap ay may dalang biyaya. Kaya kapit lang, sa dulo ng lahat makikita mo kung gaano ka niya kamahal. Kaya habang naghihintay ka pa sa mga kasagutan, gamitin mo ang panahon na ito para tumatag ang loob mo. Palalimin ang pananampalataya mo at linangin ang sarili mo. Dahil kadalasan, bago ibigay ng Diyos ang mas maganda, inihahanda muna niya ang puso mo para ito'y kayanin at mapahalagahan. Hindi mo man makita ngayon, pero bawat araw ng paghihintay ay may ginagawa sa loob mo. Binubuo ka, pinapanday ka, at mas pinapalapit sa landas na inilaan talaga para sa'yo. At kapag dumating na ang tamang panahon, mga kuya at ate, makikita mo kung bakit kailangan mo munang masaktan, mawalan at maghintay. Sapagkat ang ipapalit ng Diyos ay hindi lang basta sagot sa dasal mo, kundi isang patunay na laging tama ang kanyang panahon at plano. Sa Diyos, ang bawat hindi ngayon ay may kasamang pangakong may mas maganda ako para sa'yo. Kaya huwag mawalan ng pag-asa, magpatuloy ka lang sa pagtitiwala. Dahil ang hindi mo maunawaan ngayon ay siya ring magiging dahilan ng pagpapasalamat mo balang araw. Minsan kailangan mo munang masaktan para matuto. Kailangan mo munang mawalan para matutong pahalagahan. Kailangan mo munang maghintay para mapagtanto na ang mga bagay na talagang mahalaga ay hindi minamadali. Ang totoo, mas kilala ka ng Diyos kaysa sa sarili mo. Alam niya kung ano ang makakasira sa iyo kahit gusto mo ito. At alam niya kung anong makakabuti sa iyo kahit minsan ay ayaw mo pa itong tanggapin. Mapapatingin ka sa langit at marahang ngingitian ang sarili mo habang sinasabi, "Kaya pala hindi niya ibinigay noon kasi ito pala ang mas mabuti." Lahat ng sakit, lahat ng tanong, lahat ng luha, naging tulay para mas mapalapit ka sa Diyos at para matutunan mong magtiwala hindi lang sa kanyang mga biyaya, kundi sa kanyang katahimikan, kabiguan at paghihintay. Ang mga dasal na hindi niya sinagot noon ay mga biyayang isinasaayos muna. Ang mga pintuang isinara niya ay daang hindi mo nararapat daanan. At ang mga panahong pinaghihintay ka niya ay panahong hinuhubog niya ang puso mong maging handa sa kanyang pinakamagandang regalo.
Kaya ngayon, mga kuya at ate, kung nasa gitna ka ng tanong, ng pag-aalinlangan, ng pangungulila, huwag kang bumitaw. Dahil sa tamang panahon, maiintindihan mo rin na ang lahat ng hindi ng Diyos ay palaging may dalang mas dakilang oo. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo sa next video ko. Bye-bye!